Ang ganda naman dito. Doon nga tayo dito. Ganda naman dito, lamig. Lamig dito guys ah. Pasa. Lamig dito guys oh. Ay, puro bakawan. Puro bakawan pala dito oh. Sarap naman dito. Petra Christian Arts Painting. Uy. Ganda naman dito guys oh. <laughs> Ang ganda naman dito. Bakit ganon? Wow. Bakawan guys oh, kaliwat kanan. Ganda naman dito. Wow. Nakakatuwa naman, ang ganda dito ah. May resort din pala dito guys oh. Ano yan? Art Bed and Breakfast. Okay. Ito guys. Ganda guys oh. Lamig. <laughs> Ang ganda naman dito. La. Kaganda. So ayan guys, nandito tayo sa may mangrove forest. Mapapansin nyo, napakaganda talaga dito guys. Kasi oh, tignan nyo yung mga mangrove, ang lalaki na. Tapos ang kapal. Lalo dito sa may bandang right side, ang kapal ng mangrove forest. Sana lang no, maprotektahan ito. Kasi sobrang ganda talaga guys oh. Tapos alam nyo, ang pakiramdam dito, ang lamig-lamig dito sa loob, dito sa kalsada ito. May kalsada kasi guys eh, oh. So dito nga pala yan guys sa may Sitio Punta. At ayan nga guys oh, yung tubig. Dahil kasi ngayon guys ay pa-high tide na yung tubig, pumapasok na yung tubig dagat dito. Ayan oh. Mag-high tide na kasi guys eh. Kaya yung tubig galing sa dagat, ayan oh, maagos oh. Galing. Dami sigurong alimango dito guys. Dami sigurong alimango dito. Ganda oh.
Oh. Ito ng forest. Ayun guys, oh, may mga tubig na pumapasok. Ganda. The best. Napahinto talaga ako guys dito kasi ang sarap kasi dito, ang lamig-lamig. Tapos ang ganda-ganda talaga ng ano, ng lugar. Yun. Grabe. Ganda. Katuwa. Katuwa talaga guys eh. Ganda. May mga dumadaan din dito mga ano, tricycle. Ayun, may van. Tabi tayo konti. May van eh. Ang ganda talaga. Ang ganda. May mga dumadaan talaga dito. Pero sana maprotektahan ito guys, no? Kasi ang ganda-ganda talaga niya. Napaka-relax. So, pwede nyo ito makita dito yan guys, sa may Sablayan. Ayan, oh, ang ganda oh. Grabe naman. Kakatuwa. Sana wag itong masira, no? Yan. Diba? Diba ang ganda-ganda? Oh. Ang ganda. Sarap. Lamig. Ayun. Banda dito guys, may mga ano na. May mga residential, may mga nakatira na banda dito. Ayan. Ganun pala doon. Grabe, ang ganda pala doon. Ang ganda. Dito guys ay ano na dito, bahayan na. <laughs> Gulat ako sa mga bata. Pero maganda talaga guys, no? Ganda. Ay, pa high tide na kasi guys. Oh. Kaya pumapasok na yung tubig doon. Ayan na oh. Tapos sa kabilang side guys ay mangrove forest din. Ayan, puro mangroves. Meron palang ganito kaganda dito sa Sablayan, no? Ang dami, puro mangroves. Ah, ito guys, may ginagawa. Bawal po muna pumasok. Under construction pa. Ah, okay. Sana maimbitahan tayo dyan. <laughs> Ito guys, oh, ganda. Ah, ito pala. Ito yung LGU Menro Mangrove Nursery. Okay. Ayan pala yun. Pero ang ganda guys, oh. Grabe. Mangrove Forest. Tapos sa kabila, dagat. Ayan na guys, oh. Ganda. At ayun pala guys, ang parola sa may taas. Isa sa kaya na zipline. Ayan guys yung parola.